Bonggang-bongga itong actor na ito. Diyos ko, ang saklap mga classmates dahil binawian ito ng bahay ng jowang baklita sa more. Ayan. Tinakot-takot daw ang actor na ididimanda at iiskandalohin pag di sinoli ang house kahit nakapangalan sa kanya. May kondisyon naman ang gay na bibigyan ng 1 milyon, layasan lang ang bahay. Ang pobreng actor balik upang ngayon at tinanggap na lang ang 1 million. Pwede na.
Pero nakakaloka friendship, ang 1 million ngayon parang ano eh,
Oo, laban
Mabilis
madaling gastusin na yan, madaling maubos.
wow. Oo, take it or leave it.
Lalo pag wala kang project, di ba?
Yes, oo.
Pero ako ang stand ko dyan, kung nakapangalan sa akin, kahit saan tayo makarating,
Oo, ilalaban ko.
Yun nga eh.
ilalaban ko kasi kumbaga, ano naman, napakinabangan mo ako, sumaya ka naman sa akin eh.
Oo.
Kaso natatakot siguro sa iskandalo, eh, yun lang.
Parang gano'n, di ba? Oo.
Pero, kung lalaban naman siya, panalo siya dahil nasa pangalan niya yung house and lot.
Oo, oo.
Kaya yun nga, makakalta, ay, naging jowa ka pala ni Anets Nets, di ba?
Wow. Ay, gano'n, oh.
Lalo na ito eh, may pangalan na rin naman na nagawa sa showbiz, mahusay ding aktor, di ba?
Oo, may iskandalo siya.
Oo.
So, ay, ito pala, ganun-ganun pala.
Wait.
And, pero totoo, madali maubos ang 1 million sa panahon ngayon.
Madali sa panahon ngayon, oo.
Pero lalo na ngayon na pag umuupa ka, magkano monthly, di ba?
Oo, go, oo.
Oo. Wow.
In fairness, sayang din, di ba?
Yes. Anyway.
Nag-away kasi kayo eh.